Kinumpirma ni Andi na may pinagdaraanan ang pagsasama nila ngayon ng professional surfer na si Philmar. What's up mga ka-showbiznatics? Nandito na naman tayo sa bago nating video. Kung bago ka sa channel na ito, ay pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming videos. Tahasang tinukoy ni Andi Eigenmann na isang kaibigang babae ng partner niyang si Philmar Alipayo ang dahilan ng kanyang post sa social media. Nagsimula sa mga cryptic posts, may pahaging si Andi ukol sa snake or mga agaw. Dahil kumalat sa social media ang kanyang cryptic post, nagbigay ng konteksto ang aktres. May kinalaman daw ito sa pagpapalagay ni Philmar at isang kaibigang babae ng love couple tattoo. Ito raw ay hindi pinaalam kay Andi at ginawa ito kung kailan nagkaroon ng away sina Andi at Philmar. Pakiramdam daw ni Andi ay betrayed siya or trinaydor ng kaibigang babaeng nanghihimasok daw sa pagsasama nila ni Philmar. Kumalat na sa social media ang mga larawan ni Philmar kasama ang foreign female friend na nagpalagay ng matching tattoos. Hindi rin itinago ng female friend na sobrang close niya sa kanyang lil bro na si Philmar batay sa captions ng post niya kasama ang surfer. Latest post ni Andi ngayong tanghali ng Sabado, February 8, 2025, buo niyang inilahad ang mas malalim niyang pinanggagalingan. Rebelasyon ni Andi, alam niyang hindi siya pinagtaksilan ni Philmar kasama ang babaeng tinutukoy. Subalit, trinaydor daw siya ng kaibigang babae ito dahil sa maraming beses ay binubuyo raw si Philmar na hiwalayan niya si Andi sa tuwing mag-aaway sila. Bungad ni Andi, "My wife for posting. I am fully aware that my husband never cheated on me with this girl. I am always around when they are together. I posted because this person betrayed me. Encourages my husband to break up with me during every fight, even when I also tell my side of the story to her." Inilahad daw ni Andi na ang babae ang siyang naghimok sa magkaroon sila ni Philmar ng matching tattoos, kung kailan daw nagkaaway pa sina Andi at Philmar. Pagpapatuloy ni Andi, "She didn't honor my side by choosing to celebrate her and my husband's love for each other because the day after our fight, she inserted herself in the situation by encouraging him to go for a spontaneous love couple tattoo together.
Giit ni Andi, "If innocent, why now when he is vulnerable? Why not when we're okay? Or maybe why not when things have calmed down?" Nag-reach out daw si Andi sa kaibigang babae para humingi ng paliwanag. Subalit hindi raw niya sinasagot nito. Pahayag ni Andi, "I reached out to her to get any but of explanation from her for thinking this is a good idea, and she chose to completely ignore me." Inamin daw ni Andi na nasaktan siya sa ginawa ni Philmar. Pero ipinost daw niya ito para ipamukha sa female friend na mali ang ginawa nito na hindi isinaalang-alang ang damdamin ng karelasyon nito. Sabi ng aktres, "Yes, I am hurt that my husband didn't think this would bother me. I am not being dumb and ignoring that. But post was just to show that no normal person with good intentions would think it's okay for a friend to encourage someone else's husband to do this without considering the partner's feelings. Me. Especially after I told her that even if we are in a bad fight, I would always want and choose to be okay with my husband because he is my family." Hindi rito nagtatapos ang post ni Andi. Sinundan pa niya ito ng maanghang na post patungkol sa kaibigang babae. Post ni Andi, "When my other friends told me that they told their partners to stay away from her, I should have listened." Katuwiran ni Andi sa pagpo-post niya ukol sa isyung ito, "I would never even shared anything at all on here if she only had the nerve to respond to me." Naglabas na rin ng reaksyon si Philmar ukol sa issue. Lumabas na tinatanggap na lamang nito ang lahat ng paratang para hindi na humaba ang usapan. Nagpasalamat din siya sa mga mensahe ng mga taong aniya ay tunay na nakakakilala sa kanya. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Andi, gagawin mo din ba ang mga ginawa niya? Ano ang masasabi mo sa reaksyon ni Philmar Alipayo sa mga post ng kanyang asawa? Comment down below at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, ay pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming videos. Salamat sa panunood. Bye-bye!